Hello mga katander. Pagpalang umaga sa inyo mga Thunder. Dito na naman tayo sa ilog mga Thunder. Naghunting tayo ng mutya. Pasensya na mga Thunder kasi kanina hindi ko nakuha na ng video to. Kasi umulan kanina, mang malakas, masisira yung cellphone natin, no? Ngayon na tumila na. Tumila na mga Thunder. Yan, yun lang tayo nag-video. Kasi hindi tayo mag-video mga Thunder pag umuulan. Kasi masira yung cellphone ni Utol Thunder nyo, no? Kaya ngayon lang tayo nag-video. I-share ko lang tong nakuha kong kuan mga mutya, no? Dito sa ilog. Ayan. Tayo sa ilog mga Thunder. Medyo malaki yung tubig kaya di tayo masyadong nakapaghanap, no, ng ating mga mutya ng kalikasan. Paliwanag ko sa inyo mga Thunder, ang mga mutya ng mga kalikasan mga Thunder ay ito'y pinagkakalooban lang nito ay yung mabubuting may pusong mapagmahal sa kalikasan, no? At sa kapwa-tao, no? Mabait ba? Binibiyayaan ng ating mahal na Diyos amang lumikha ng agimat o mutya sa pamagitan ng mga antingero, no? Kaya pag maglimos kayo ng mutya mga Thunder ay sa mga antingero para hindi man kayo ang nakakuha, ipapangalan sa inyo yun. Dadasalan ng antingero yun para ikaw na yung may tangan ng mutya, no? Kaya doon po kayo maglimos sa mga antingero. Kung hindi kayo makapaghanap ng mutya, doon po kayo maglimos para ikaw talaga yung may tangan ng mutya, no? Eh, sishare ko lang tong nakalap ko na mga mutya, no? Ayan, mga Thunder. Tong kidlat.
Kidlat po yan. Kidlat na itim. Grabe ang lakas nito mga Thunder. Saka itong pusong bato tawagin, no? Ayan, no? Tawagin na lang pusong bato. Bato na hugis puso, no? Ayan. At saka itong lampasan na bato, no? Bunga to ng kahoy, mga Thunder. Bunga to ng kahoy. May ibon mga Thunder, ha? Bunga to ng kahoy na naging bato. Eh, kukuhaan ko pa to. Kung anong bunga to na naging bato, no? Pero lampasan siya mga Thunder. Ayan, no? Lampasan po siya. May, may paikot na guhit na, ayan, no? Paikot ng bato. Kaya tinatawag tong lampasan na bato. Iba yung may butas mga Thunder, ang tawag nun tagusan na bato, no? Tagusan po yung tawag nun kapag may butas. Kapag may guhit naman na paikot, na tuloy-tuloy yung ikot niya, yan po ay lampasan. Para maintindihan nyo mga Thunder, no? Kapag makakuha kayo ng mutya, alam nyo na kung anong mutya yan. Ito naman mga Thunder, ito ay kahoy na bato, no? Ayan, magaling po yan sa mga depensa sa bala at itak, no? Itong kahoy na bato. Para may alam kayo mga Thunder kapag makakuha kayo, no? May kakilala kayong antingero sa barangay nyo o bayan nyo, ipatingin nyo doon at padasalan nyo na rin para kung mahina man yung aura ng mutya ay lalong lumakas kapag ma madasalan ng antingero yan. Yan. Ito yung mga nakalap natin mga Thunder, no? Sana naintindihan nyo mga Thunder, no? Paliwanag ni Utol Thunder, ang mga mutya ng kalikasan mga Thunder, ito po ay gabay po lamang sa buhay, no? Gabay po lamang sa buhay yan. Ang may-ari nito ay ang ating mahal na Diyos Amang lumikha, nasa langit, no?
Siya po ang may-ari ng kalikasan. Siya po ang nakakaalam ng mga kuwan natin, no? Kaya doon tayo magdarasal. Doon pa rin tayo magbabase. Hanggang dito na lang po, Matander. Sana'y naliwanagan kayo sa susunod muli na aking videos. God bless to all, Matander. Salamat sa panonood. Mapagpalang araw sa inyo.